Hindi dyan ah. Hindi dyan ah.
Libreng sakay?
Apa.
Saan yun?
Apo, dito sa...
Sa motor po. Sir, pag ganito sir, hindi nakikita ko nasan si, ano, si rider. Dito tayo ngayon sa S M City Sucat. So dito tayo dumayo ngayon ng ating libreng sakay. So alamin natin dito kung makakarami tayo ng booking. So yung pupuntahan natin ngayon, yung tatambayan natin, ito yung bagong bukas na L R T one extension. Sir, saan, saan banda yung tambayan ng Express? No?
Meron dyan, dun, meron may minsan tumatambay na express dyan.
Ayun, nandun yata yung tropa.
Meron din doon sa may puno sa labas.
Sa labas?
Oo, oh, nandun din marami sila doon.
Sa labas, dito lang ako daan.
Paglabas mo lang yan, yan mismo yung puno.
Okay. Sige sir, salamat. <clears throat> Dito tayo.
Dito ka, boss.
Paano, ano, diskarte rito? Pre.
Free ride. Free ride. Walang lupa shell, bamboo organ, mga free ride yan dito kasi short ride lang yan. Ah, sa may stoplight. Yun doon.
Ah, ah.
Tapos hatid mo lang siya, pulang lupa shell o kaya tricyclean na sa may Naga Road.
Okay. Sige.
Tapos Golden Heaven, Gatchalian. Ang pinanggatchalian, dyan na sa Datin.
Dito lang. Ah.
Kaya na ka ba?
Karating-rating lang din. So ito, uh, mapapalaban na to si tropa eh. Eh.
Yan, sa mga naka-support sa video ni Masters.
Nice.
Supportahan nyo lang, papatuloy nyo lang yan mga idol kasi pag yan sumikat at nakilala sa larangan ng mga YouTuber, asahan nyo, may parapol yan. Brand new.
Na.
Ha?
Brand new na ano.
Plato.
<laughs> Brad, dahil brand new planta mo, <laughs> ibang klase yung planta mo ngayon. Pati lang laman ng ice cream mo, ito oh. Kala ko ice cream.
Ito ang tinatawag na ice pandesal.
<laughs> Ice pandesal yung isa, ice, ice pancit canton, saka ice lumpia.
Okay. Saka ito, ano to, ah, uh, turon lumpia.
<laughs> Nalilito ako dito, par. Ano ba talaga to? Ito Parañaque, di ba?
Oh.
Parañaque, ayan, Las Piñas.
Ah, ano, Carlos P. Garcia, C five extension.
Las Piñas yan.
Ha?
Las Piñas.
Doon yung Las Piñas. Pag dumating na, dumating na yung Simsukat, Parañaque na yan.
<laughs> Ay, ito, ayan. S M. Ay, oo, oh, oh, kakalito eh. Kaya sa mapa nalilito ako eh. So, eh, bali itong L R T ba na to, Parañaque siya.
Hmm. Hmm.
Ayun.
Pag dumating na dito sa Petron na yon, yung Petron na yan, na yan.
Ah, uh, Las Piñas.
Pag dumating na dito sa kanto na to, Parañaque na yan.
Las Piñas na. Ah, uh, Parañaque na, okay. Uh.
Extension to, extension kung tawagin.
Extension yun.
C five extension.
Hmm.
Sa Alabang sa Pote.
May dumadaan po, meron dito tayo mga ano, Jeep, minibus, pero meron tayo libre sakay sa kaya kay ate dito na ating rider.
Libreng sakay?
Apa.
Saan yun?
Apo, dito sa...
Sa motor po. Ka
Kasi senior ako.
Ay, nagmumotor na Ngayon nyo lang po
Ayaw nga po.
Baka tumilap.
yung minibus, may dadaan po dyan.
Ayaw.
Oh, tapos?
Bababa kayo doon sa may stoplight, iikot lang yon. Pagbaba nyo doon, tanong nyo rin sa sakayan, at tawid lang kayo.
Ah, dito kayo na, dito kayo na magantay. May mga minibus diyan.
Dito, dito.
Ah, ayun po. Ah. Dito wala eh. Doon po dumadaan yung minibus.
Sa saan ang minibus?
Dito po manggagaling. Ah, dito po manggagaling.
Ah, pag ganyan.
Opo, ah.
Oh, yung naka-orange, baka naghihintay rin.
Ayun, ah, doon po kayo. Dito po wala po eh. Ah.
Tapos, siguro mas madali kung nagtitext lang ako, no? Dadaan doon yung mga bus.
Hindi.
Malayo po kayo. So ito mga masa, dito tayo sa tambayan namin L R T. Dito yung admin namin, si Sir R J. So ito yung mga kasama namin mga nagre-review sakay.
Sir Carlito po.
Oh, Carlito, pumasok.
Car Asa si Carlito?
Naka, wala pa si Carlito ah.
Andiyan na.
Nakaalis. Wala pa. Papunta pa lang dito.
Okay na sa'yo, ma'am?
Kay, kay Carlito pumasok.
Pati sa Ah, Carlito?
Parating pa lang yun. Baka malamang nandyan na yan.
Ha? Meron, meron.
So bali nangyari sa booking ni ma'am, uh, nag-find rider siya. So dito, na, wala yung <laughs> wala yung rider na designated on the way pa lang.
Wait mo na lang po ha.
Ano nangyari? Hindi, hindi siya na-scan and ride?
Ha?
Hindi siya na-scan and ride?
Hindi, mayroon ng app si ma'am eh.
Ah, meron na.
Yes po.
Ah, okay.
Na may nasakyan na po ako dito one time.
Okay.
Si ma'am para lumaganap.
Hindi po may kita dyan.
Po.
Sir, pag ganito, sir, hindi nakikita ko nasan si, ano, si rider.
Gusto mo set o ano, report na lang muna.
Hindi, ano nakikita? Saan ma? Pati nga.
Pwede mo naman siyang change mo software.
Ayun. Nasa ano? Manuyo pa eh. Ay.
Yes po. Pa
Manuyo pa, papunta pa lang dito.
Payapa to.
Parating na yun, ma'am.
Sino maghatid?
Ah.
Kay ma'am, mapayapa. Ha? Ikaw?
Ito na. Hmm.
Oh, ikaw na, ikaw na. Si ano, meron na so? Oy, free rice kayo. Meron ka na? Gusto nyo? Mapayapa.
Hindi pa nakakatakbo. Hindi pa nakakatakbo ka na ba?
Doctor Santos Station.
Ito na. Ay, dyan. Ay, dyan. Sige.
Oh. Boss, mapayapa to. Tuturo na lang ni ma'am kung saan yung bahay nila. Nakapin lang to sa ano.
Meron na. Carlito.
Oh, mapayapa.
Kailan, payapa takbo mo ron ha. Bawal maingay doon. So yun na, bali, iti-take off na si ma'am. Uh, mapayapa, along Las Piñas lang to. Di Sir Ramil siya, may naalok na siya. Ayan.
Pero, ma'am, pero ano yan, ma'am, ah, tumatanggap ng tip yung rider.
So yan, ini-install lang yan maya-maya. Pagka okay na. Ayan.
Oo. Oh, ikaw na bahala mag-tip sa kanya.
Ah, may patip pa ba yan, boss?
Ha?
May patip?
Kung hindi naman ano, hindi naman na uh, persahan.
Ah.
Pagka gusto lang mag-tip, tumatanggap tayo.
Ah. Uh, ay, pag, pag kinanta niya ng ano, ng, ng Merry Christmas,
Oo.
Pre.
diretso caroling.
Pwede. Oo, pwede yun, pwede yun. Pero walang bayad talaga ito, ma ma
<laughs> Ma, walang bayad po ito, huwag kayo magbabayad. Ano yan, ba't may pag ganyan?
Ay, kailangan natin
Ah,
Scan and ride.
i-scan yan, tol.
Scan and ride to, scan and ride.
ah, scan and ride.
Papaliparin ko na lang to.
Ha?
Bakit?
Ay, ma'am.
Sige, bahala kayo. Oo. Oh, tuwang, lipad.
Oh, sige, kung sino kwan, sino?
Sige.
Kung sino kaya mapasok.
Ay, teka, mag-o-off ako.
<laughs>
<laughs> Nagbablog ako eh. Ay, yung ano ni ma'am, lagay mo sa ano. Ma'am, lagay nyo rito.
Hindi, dito na lang.
Hindi ba kasya ron? Ron?
Boy, dito na lang, boy.
Ingat ha. Ma'am, ingat po. Hmm. So yun na, bali na scan and ride na. So, di-deliver, ah, di-deliver. <laughs> Ihatid nyo na sa, sa drop of location. Okay ka muna. Ingat. Shoutout kay Siksikan. So, ingat.
Galing yung kaya ako eh.
May pa-flower pa si ma'am oh.
Pinatid ko yun.
Nandiyan po eh.
Oh, sige, hayaan mo siya. Tatawagan ako nun. Nagkita ko nun na, para saan ka na?
Libre Uy, face reveal ka naman. <laughs> Daya mo, di ka nagpe-face reveal. Okay na.
Okay na, okay na. Okay.
Sakay na.
Na tayo.
Hindi pinasasakay si ma'am. Oh. Ah, ma'am.
Ay, kailangan.
Ah, kompleto yan. May... Hindi dyan ah. <laughs> Hindi dyan ah. Mukhang napanood niyo yun, ma'am ah. <laughs> Ma'am, okay lang man nagbablog ako, nasama ko kayo. Nagbablog, vlogger po ako eh.
Ba, pangit ko na.
Ito.
Vlogger po.
Ah, kaya legit yung ano natin.
Sige po.
Ingat, Pops, ingat.
Follow ko po kayo sa T V.
Oh, paano niyo, mama? So, okay, ito na yung pang pito natin passenger, si ma'am. Hatid nito eh, sa may Tramo. Dito na lang po. Ayan. Sa loob, ma'am, ayaw nyo?
Hindi, okay na po.
Okay na kayo rito?
Kasi kayo, kuya.
Ha?
Iikot pa kayo.
Ah, one way pala yan.
Yeah.
Ganun pala eh, ma'am. <laughs> Thank you, ma'am.
Thank you, kuya.
Ay, salamat po, ma'am.